Isang masayang araw po. Dito ulit tayo sa Pen 1, ang ating mga matandang inahin. Nag-change of plan po tayo. Yung ating mga bata o dumalaga, hindi ko po naisama dito. Dahil masyado pong agresibo si Third sa paghabol sa kanila na susugat po yung ating mga dumalaga. Yun naman pong batang bulugan, dahil malalaki yung dumalaga natin yon, ay hirap sumampa. So ang adjustment pong ginawa namin, iniwan namin yung isang dumalaga dun sa batang bulugan para po ma-testing din siya. At yung iba po ay isinama natin dun sa mga batang inahin at mas hindi po aggressive yung ating bulugan doon at may nasampahan na pong dalawa. So yan po ang bagong balita sa ating breeding program. Dito naman po sa Pen 1, yan po, may mga patuloy na nag-aanakan sa ating mga inahin. Meron pong matatandang inahin, yan po, na maayos pa umanak. Dami pa po ng kanyang biik. May dalawang maliliit, tatlo po yung maliliit. Pero nagpapadede naman po siya ng maayos. Ito naman po yung mga nakaanak na. Yun pong pagbibigay namin ng Respisure at ivermectin, delayed ng kaunti. Kasi po walang available na Respisure 1. Yung pong classic lang ang available. At dahil nga po nakagala yung ating mga biik, mahirap manghuli, hindi po ako gumagamit nung classic. Respisure 1 lang po ang aking ginagamit. So delayed po tayo ng kaunti. Within the week naman daw po ay darating yung bagong supply. So ayan po si Mr. Third, ang ating aggressive na bulugan sa mga dumalaga. No? Wala kang bagong kasama, masyado mong hinaharas. Hi, Mr. Third? So yan po. So may bago pong umanak dito rin sa may gitna. Maliban dun sa una nating napuntahan. Yan po yung isa pang inahin. Ito naman po yung mga naunang nag-anakan na kasama na po yung mga malas matatanda ng biik. Yan po. May semi-karera. So, yan po ang ating mga biik.
Ito po ang ating breeding pen number 1. At dito nga po ilinagay muna yung pakainan para hindi masyadong pinapasok ng mga kambing. Yan po, ready na at matigas na po yung ating simento sa paliguan at painuman. Kaya within the week rin po ay tatawid na ang ating mga alaga dito sa kanilang hot weather na kulungan. So maiwan po muna dito yung mga bagong umanak, yung pong malalaki ng biik kasama yung kanilang mga inahin ay atin ang itatawid. So pagtawid po ng ating matatandang inahin doon, yung ating mga batang inahin ay tatawid na rin po dito sa kabilang pen. Ito rin po ang kanilang hot weather na pen naman. So kaunting shifting lang po. Hindi ko lang po pinagdidikit yung ating breeding pen. Gawa nga po ng yung mga barako ang nagiging problema. Nag-iiringan po yung mga barako pag magkatabi sila. So hindi na po namin pinagtatabi ng pen ang barako. Lagi pong may buffer na isang kulungan. So ayan po yung bagong anak. Yun po yung naunang umanak na nasa likod. Pito po ang anak noon, dadalawa na ang buhay. Mahina na po ang gatas niya, kaya kailangan na po talaga nating magpalit ng mga inahin. Kaya binabala ko po sana na dito ilagay yung mga dumalaga. Pero yun nga po, masyado silang nahaharas kay Mr. Third. Kaya para makastahan na, ay doon na muna namin sa second breeding pen ilinagay. Pagkatapos po nilang umanak ng first time, tsaka natin itatawid dito dahil mas luluwag po ang pen na ito. Gawa po ng mga lima yung ating nakascheduled po na ikakal sa ating mga inahin dito sa first breeding pen. So yan po ang ating update dito sa mga breeders. Tawid naman po tayo dun sa second breeding pen. Ito naman po ang second breeding pen. Karamihan po ng ating mga gagawin biik ay narito. Mga 40 heads po ito na castrate at ivermectin, Respisure. So yan po, walang paliguan at medyo mainit na ang panahon. Yan pong ating rubberized na batya ang ipinasok muna dito para may mapagbabaran sila.
So, giniba na po itong ating silungan. Aayusin uli yan para po may magandang silungan ang ating mga inahin at alaga dito sa second breeding pen. Nauna pong ginawa yung dalawang silungan na yan nung 54 pa po ang laman nitong ating large breeding pen. So aayusin po namin yan. In the meantime, dun sa kabila po ay may silungan naman na, magdadagdag lang po doon at itatawid na rin doon itong ating mga biik at inahin. Kumpleto na po yon, may painuman ng inahin, may painuman din po ng mga biik. Dito naman po ay maggagawa tayo ng painuman at pakainan ng mga, ay pakainan po, meron na. Inuman na lang po ng inahin at biik. Diyan po sa gawirya natin ilalagay yung mga inuman nila. So, ikot po tayo at lapitan ang ating mga alaga dito. Yun pong dumalaga, apat po yung nandito. Hindi ko pa lang po napansin kung saan sila nakapwesto. Yan, dito po sa likod. Ito naman po ang kanilang pakainan ng starter feeds. Mukhang si Pula po itong nakapwesto rito sa may likod. Nakikibalita kay Puti. Yan po si Puti. Dahil nga suspect siyang nangain ng biik, dyan po muna siya. Malaki naman po itong kulungan niya, 10 by 20. At may silungan naman po siya rito. Yan po, kaya mabababa itong ating mga shed dito. Kung matatandaan nyo po, last year, dito tayo nag-alaga ng mga palakihin. Yung pong 100 plus natin, dito natin kinip. Kaya mababa lang po itong mga shed na ginawa namin noon. So babaguhin na po natin yan. Magtatayo pa po tayo ng dalawang shed uli na mataas na po, katulad niyang nasira ng shed na yan, para po may silungan ng ating mga alaga dito sa second breeding pen. At ito nga po lugar na to ang magiging rainy season pen nila. Kaya importante po na maayos ang gagawin naming silungan dito. Yan pong kabilang yan, ang dry season pen, magdadagdag pa po tayo ng isang silungan dyan. Dito po, dalawa rin ang gagawin silungan, plus sa areang ito ay yung ating painuman.
Kumpleto na po yung ating pakainan. Mahaba naman yon, kaya hindi na po tayo gagawa ng additional na pakainan. Diyan po sa labas, yung unahan, yan po, halos tapos na ang paggiba. Paglilinis na lang ang gagawin dyan. Pagkatapos po ay gagawa tayo ng mga weaning growing pen. Mas maliliit po yung weaning growing pen na gagawin natin dito. So, ang pakainan po ay dito sa may unahan na yan. So, sa may likod po ang kanilang range area at ang painuman. Lalagyan din po natin ng bubong ang areang yan para po yung ating mga alaga dyan ay may protection sa weather. So yan po ang ating mga balakin at gagawin dito sa 4A Animal Farm. Itong pagpasok po ng March na. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.